Nakagala nga po kami saglit. Tingnan nyo naman nga po yung mukha ng Aryang nyo. Sobrang saya nung nakalabas nga po kami ng bahay. Kahit may nararamdaman ngayong mama unang nyo, sige go lang. Mapasaya lang natin yung Aryang nyo. Magandang araw! At dahil wala na naman nga po palang pasok yung Aryang nyo, ito nga po ay maghapon na naman nga po kami mag-aasikaso at maglilinis dito sa loob ng bahay namin. At dahil hindi pa nga rin po pala tayo magaling, si Arya nga po muna pala ang bahala dito magligpit at maglinis sa loob. Habang naghuhugas nga po pala ako ng plato, siya nga po ay umasikaso na naman nga po ng paghihigaan natin kasi nga po medyo sumasakit na naman nga po yung ulo ko. Ang hirap nga pala talaga kapag may nararamdaman ka, gusto mong kumilos ng maayos, hindi ka nga makakilos kasi nga yung ulo at yung katawan ko ngayon talaga yung unang sumasakit. Buti na nga lang talaga ay nandito si Aryang para tumulong nga sa atin kasi nga kapag ako lang dito mag-isa nahihirapan nga ako kumilos. At ayan nga po, pagkatapos niya nga po pala ayusin yung paghihigaan ko, nagbihis na nga din po pala siya kasi nga basang-basa na nga po yung likod niya ng pawis. Nakatapos na nga po siya at lahat magbihis, ako nga po ay nandyan pa nga din po sa hugasan namin. At habang hinihintay niya nga po pala ako matapos sa hugasan ko, ayan nga po ay naglinis na naman nga po pala siya, pinunasan na naman nga po pala niya yung mga picture frame namin. At pagkatapos niya punasan yung mga picture frame at sa wakas nga po ay natapos na nga din po ako sa paghuhugas ng plato. Yan nga po ay hihiga na nga po pala tayo kasi nga po yung ulo ko ay simula na naman nga po sumasakit. At kahit sumasakit nga po yung ulo ng mama unang nyo, yan nga po ay sumama na naman nga po pala kami sa papa niya kasi nga gustong gusto niya nga po talaga umalis. Kawawa naman din po kasi si Aryang, baka sabihin niyan lagi na lang kami dito sa bahay nagva-vlog. Kaya kahit masakit yung katawan ko at yung ulo ko ay okay lang, basta makita lang namin siyang masaya ay okay na okay na talaga sa amin yun. Tingnan nyo naman po yung mukha ni Aryang, walang mapaglagyan ng saya niya. Yung pinuntahan nga po pala namin yan ay malapit lang din dito sa amin. Yan nga po yung tinatawag nilang pyramid. Dito po yan malapit sa C A S. O siya, sige, hanggang dito na lang po muna pala ang video naming mag-ina. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!